Uh, Father Darwin, yung tanong ko po, yung ano, yung about sa necromancy, 'di ba, yung sumasangguni sa patay, yung pakikipag-usap ba sa patay, Father Darwin, is, 'di ba, bawal 'yon sa simbahan.
Mm.
Kunwari po, 'di ba? Kunwari lang po, uh, yung kunwari andun yung burol, tapos sinasabihan, kinakausap mo yung patay, kunwari yung yung manat patay, yung kapatid ko, Father, uh, kapatid na Joel, bigyan mo nga ako ng sign kung itong gagawin ko ito para sa burol mo, okay lang sa'yo. Isang question yun, Father, or uh, brother, yung kapatid ko ba, napatay na rin. <laughs> Brother Joel, pwede mo ba akong bigyan ng sign kung nasa langit ka na? Yung parang ganun, Father, ng mga ano, sangguni sa patay. Hindi ba yun necromancy, Father? Or okay lang ba yun sa ano, sa church natin?
Unang-una, yung espiritista, mga kapatid, makik-communicate talaga. Sasagot yung mga <laughs> espiritu sa pamamagitan ng medium. Ah, yung ating pagpunta sa puntod, uh, it is a way of commemorating, commemoration sa ating mga mahal na lolo, uh, sana nasa langit ka na.
Okay.
Hindi mo kinausap, hindi naman sumagot yung lolo mo. So dito sa, basahin natin, Brother Jando, yung dasal natin sa ating mga mahal na namatay na, hindi po yun pangsangguni, it is intercession. Panalangin para sa mga kaluluwa nila. Sa Leviticus nineteen thirty-one, Brother Jando.
Huwag kayong sasangguni sa mga kumakausap sa mga espiritu ng mga namatay o sa mga manghuhula.
Tagalog lang, Brother.
Kayo ituturing na marumi kapag sumangguni kayo sa kanila. Ako si Yahweh ang inyong Diyos.
So malinaw na malinaw yan, kapatid, ha. Iba yung pagkonsulta sa... Marami kaming mga pasyente, kapatid, papasok yung namatay na kaluluwa, naging medium sila, at doon magbigay ng mga iba at ibang mga informasyon. Yun po ay necromancer, necromancer, mga necromancer, spiritista, kapatid. Bawal po na makinig tayo sa kanila, bawal po na makipag-usap tayo sa kanila, pero yung mga namatay natin ng mga kapatid, hindi bawal na magdasal tayo sa kanila. Nandyan yan sa second uh, Maccabees chapter twelve verses forty-four, Brother Jando.
And when he had made a gathering throughout the company to the sum of two thousand drams of silver, he sent it to Jerusalem to offer a sin offering, doing therein very well and honestly, in that he was mindful of the resurrection.
For if he had not hoped that they that were slain should have risen again, it had been superfluous and vain to pray for the dead. And also in that he perceived that there was great favor laid up for those that died godly. It was unholy and good thought, whereupon he made a reconciliation for the dead, that they might be delivered from sin.
So yung ginawa natin, lalo-lalo nang magdasal tayo para sa kaluluwa sa ating mahal na kapatid, hindi yan pagsangguni sa mga espiritu. Yung pagsangguni sa mga, yung necromancer o necromancy kapatid, pagsangguni yon. Sasagot talaga yung espiritu. Katulad niya ng, ang example nito ay Spirit of the Glass, Charlie Charlie, uh, Spirit of uh, the Coin. Yan po ay gawain ng mga espiritista at sabi ng banal na kasulatan, Leviticus nineteen thirty-one, uh, kamunhian ito ng Diyos. Uh, maka, makadumi ito sa ating, uh, ating, ating spiritual life. Sabi dito, dili kamo magliso, hindi kayo pupunta sa mga espiritista, uh, sa mga manghuhula, dili kamo magpangita kanila, aron kamo mahugawan. So, makontaminate tayo. Ako mao si Jehovah o si Yahweh nga inyong Diyos. So malinaw na malinaw yan kapatid ha. It is uh, really for- forbidden in the Old Testament, Leviticus chapter nineteen to thirty-one. So yung yung pakig uh, uh, pagdalaw natin sa puntod, sabihin natin, Lolo, sana nasa langit ka na, nasa na, sana yung kaluluwa mo sa purgatorio ay nadala na sa ano, sana nasa kayapaan ka na. Hindi naman sumagot yung <laughs> kaluluwa ng lolo. Hindi po yun spiritista, kapatid.
Ah, okay. So, kung ano lang, Father, yung parang nanghihingi ka ng sign doon sa patay. Kunwari, sinasabi mo magparamdam ka or magpakita ka sa akin sa panaginip dahil mayroon ng para parang may hinihingi kang message galing sa patay. Hindi naman yun necromancy or okay lang yun.
Hmm. Ah, unang-una, kapag uh, mag uh, hihingi ka na ng mga information galing sa patay, delikado po yan. Dito yan sa ano, sa ma- ma-relate na yan sa <laughs> necromancy. Oh.
Ah, okay.
So unang-una kapatid, wala namang kapangyarihan yung kaluluwa. At wala na silang uh, katulad ng <laughs> knowledge natin. Ah, hindi katulad, hindi sila katulad ng mga masamang espiritu. Because mayroong doppelganger kapatid eh.
Mm-mm.
Pwede Ikopya yung mukha ng bagong namatay para ma-deceive uh, yung mga relative natin. Doppelganger po tawag, tawag dyan. At uh, hindi kailangan sasangguni tayo ng mga informasyon galing sa mga patay. Ang kailangan nila ay dasal galing sa atin. Sila po ay nangangailangan ng dasal sa atin.
Okay.
Mismo si Kristo nagdasal kay Lazaro nung namatay si Lazaro. So hindi kailangan na hihingi pa tayo ng informasyon.
Mm.
Ma- ma-relate yan sa espiritista, kapatid. Oh.
Ah, okay. Okay. So clear na.
At saka, uh, Father Darwin, basahin siguro natin itong isang talata sa Bible about dun sa sinasabi niya, Father. Sa Ecclesiastes nine five, sabi dito, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, ngunit, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay, ni mayroon pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan.
Yes. So it uh, related yan sa sa katawan, kapatid, na wala na talagang knowledge.
Mm-mm.
Pero kung yung mga kaluluwa na nasa langit na, pwede maka-intercede sa atin, sa ating lahat. So the fullness of uh, the perfection ay pwede tayo tatawag sa kanya through asking intercession. Hindi tayo nag-communicate sa uh, sa banal na espiritu sa pamagitan ng medium. Naging espiritista na tayo. Hindi tayo nag-communicate, napapasok yung mahal na Birhen kay Brother John Dre, then yung espiritu ng mahal na ina ay sasagot. Hindi po yun. Necromancy po yun.
Mm.
At yung mag-ask tayo ng intercession without uh, thinking na sasagot yung espiritu, yun po ay asking for intercession sa mga banal.
Ah,
At yung mga kapatid natin, hindi pa naman banal. So, para safety tayo, let us pray for them. So, we need to intercede and we need to include them in mass intention natin.
okay.
Okay?
Ah, sige. Okay po. Thank, thank you po. Okay na po, Father.
God bless po.
Thank you, thank you po.
God bless, kapatid.